Hi! Magandang araw sa inyong lahat, mga ka-idol. Uh, mega mega love shoutout sa mga subscriber ko, sa mga bago kong mga subscriber. Maraming salamat sa iyo, sa inyo at sa, at saka sa mga nanood ng aking mga video kahit papano mayroon nagbi-view. Maraming salamat po. So ngayon ay mag-share na naman ako about sa pagiging isang yaya ko. Ang pagiging isang yaya, mga idol, is napakahirap po. Para kang Uh, sobra pa sa nanay kasi kung minsan yung uh, mga amo hindi, ayaw nila humawak sa anak nila, yung mag-alaga. So ang karamihan sa mga nanay is inaasa talaga nila sa uh, mga yaya nila yung mga anak nila. So ngayon isi-share ko sa inyo kung paano ako mag-alaga ng mga bata. Marami na po akong naalagaang bata since ako'y nagsimulang naging katulong nung sabi ko sa inyo nung last ko na video na is nagsimula ako naging katulong is fourteen to fifteen, katulong na po ako at kasama na roon yung pag-aalaga ng mga bata. So ito yung masishare ko sa inyo paano ako mag-alaga ng mga bata kasi nga pag tayong mga yaya is ipinagkatiwala talaga ng magulang nila yung mga anak nila sa atin kasi sila po ay nagtatrabaho. So ako noon nineteen ninety-five pumunta ako ng Maynila, yun kwento ko nakaraan. Dating ko doon is yaya all around po ako. Unang-una, nag, ay nalagaan kong bata is four months. Medyo malaki na siya, so hindi na siya medyo, hindi na siya bibing-baby talaga na yung bagong panganak. Ang first, first kong naalagaan is, uh, is uh, one month, pero hindi talaga ako nakatutok doon kasi first baby ng amo ko yung nung nag-working ako. Dito ako nakatutok sa yung pagpunta ko na ng Manila na nagkatulong ako doon, nineteen ninety-five, pag-graduate ko ng high school, nagyaya, yaya all around ako doon. So ngayon, kasi yung amo ko is nag-oopisina, tapos yung asawa niya rin, yung lalaki, ganun din. So wala silang uh, mapagkatiwalaan sa anak nila, nag-request sila ng katulong galing ng probinsya kasi ang sabi nila, pagkatulong galing ng probinsya is mga matino daw yun, hindi pa naano ng mga kalokohan sa syudad kasi nga probinsyana pa talaga. So madali lang daw tuturuan ang mga ganyan, hindi matigas yung ulo kaysa na kaysa naman sa kumuha sila ng naka-experience na dyan sa malaking syudad. Kasi minsan yung iba matitigas na pag anong sinasabi ng amo, minsan yung iba lumalaban. Hindi naman talaga maiwasan, mga idol, may mga katulong talagang lumalaban sa amo. Yung minsan matapang pa sila sa amo. Kumbaga, ayaw nila talaga magpasabi sa amo. So, yung karanasan ko naman bilang isang yaya, Yun nga, yung sinabi ko, nag-alaga ako ng bata sa Manila. First kong pagpunta ng Manila, yun nga nineteen ninety-five is uh, nagyaya ularan ako ng bata. Uh, apat na buwan siyang, apat na buwan na yung batang inalagaan ko kasi nga nagtrabaho yung amo ko sa opisina. Eh, ngayon, mga idol, ginagawa ko yung bata, kailangan alagaan mo siya kasi four months, maliit pa yung four months, no? Ang ginagawa ko is, ma- masilan yung amo ko, Diyos ko po, alam nyo ba, kailangan mabango ka. Tapos kailangan bago mo hawakan yung bata, bago nakaligo ka na, tapos natuyo mo na yung buhok mo. Hindi ka pwede kakarga sa anak nila na hindi ka pa nakaligo, hindi ka pa nakabihis ng maayos. Kailangan mabango ka, hindi ka amoy kilikili. Kasi nga, pag may amoy ka, magagalit yung amo kasi sabihin nila sa'yo, yung amoy mo mapupunta sa bata kasi nga, ikaw yung magkakarga sa mga bata. Kaya nga, minsan dati, may narinig ako na yung kakilala namin sa amin, nagkatulong, nagyaya siya ng bata. Ultimo, pahalik, pahalikan yung alaga niya, hindi. Kasi nga, uh, sabi niya, is dahil may amoy nga siya sa katawan, so masilan yung amo niya. So sa akin naman sa Manila, hindi naman ganun. Tapos, ano, uh, bago ka makahawak ng bata, is uh, maligo ka muna, magbihis ka ng maayos, magpabango ka. Kasi yan ang gusto-gusto ng amo na once pag nag-aalaga ka ng anak nila is malinis ka talaga sa katawan mo, wala kang amoy. Wala kang amoy at saka uh, paghawak mo sa anak nila is maamoy nila na malinis ka talaga, makita na malinis ka talaga. So ngayon, ang una mong gawin yan, pagka, paggising mo is bibihisan mo yung bata, papalitan mo ng diaper, ganun. Tapos, pag, pag ikaw na maghawak ng bata, yung amo ko, pag ako nang humawak ng bata, yung alaga ko na yan, yung amo ko is mag-opisina yan, seven o'clock alis na yung amo ko, babalik yan ng uh, alas singko ng hapon. Dalawa silang mag-asawa. So ako lang talaga yung nakatuka sa bata buong araw. Maglilinis, maglalaba. Tapos yung bata, uh, sa apat na buwan na yan, pinapractice ko ng kumain. Itlog, maglalaga ako ng itlog. Tapos uso man dati, first baby, pag first baby talagang binibigay lahat ang yung mga masasarap na pagkain, yung mamahalin like uh, Cerelac, Gerber, yan pinapakain yung mga uh, flavor-flavor kasi four months pa man yung bata. So kailangan yung mga Gerber mo na pinapakain, mga imported talaga ang pinapakain ng amo ko sa anak nila kasi nga first baby, gano'n naman talaga ang mga first baby. Talagang nandoon nakapokus yung atensyon ng magulang sa first baby nila. Kasi unang, un, yan ang bunga ng pagmamahalan nila, yung unang panganay na anak. Tandaan nyo, pag may panganay kayong anak, doon lahat nakapokus yung pagmamahal nyo sa kanya kasi first baby nga ninyo. Siya nga ang unang bunga ng inyong pagmamahalang mag-asawa. So yun na nga is, ako yung maiwan sa bahay. Araw-araw yan mga idol. Talagang Ako'y talagang nag-aalaga ng bata na yan hanggang lumaki siya. Umalis ako sa kanila is five years old na siya. Kaya pinagkatiwalaan ako ng amo ko dati doon sa Manila, pag-alaga ng mga anak, ng anak nila, isa pa lang yun hanggang naging dalawa. Kaya kinakaya ko para akong nanay, biruin nyo ba? Mag-alaga ka ng bata, tapos maglilinis ka, maglalaba ka, magpaplantsa ka, tansyain mo muna na natutulog yung bata, saka ka maggagalaw sa bahay. Di ba? Sobra pa sa may asawa ka pag naging yaya all around ka. Kasi nga, hindi naman sobrang yaman yung amo ko, tama lang naman. Yun yung sinabi ko, yung sahod ko is eight hundred doon nag-alaga ng bata. So, yun ang ginagawa ko sa bata. Tapos, sinasabi ng amo ko, anong oras siya uuwi. Alam niyo ba kung bakit? Sabi niya, Chona, yung anak ko, uh, four or five times a day mo siya bibihisan ng damit. Kailangan laging mabango kasi nga, pag may dumating na mga bisita, siyempre, hahalikan yung pamangkin nila, o kakargahin. Kailangan yung bata always mabango, always malinis kasi sobrang ganda yung alaga ko. So, kailangan, kailangan pagdating ng ano, ng amo ko, mabango yung anak niya, malinis. Kunting dumi lang nga papalitan sa akin kasi nga first baby. So, ang ginagawa, kaya sinasabihan ako ng amo ko, Chona, four, four or five times mo siyang bibihisan sa loob ng isang araw. Kasi nga gusto niya sobrang linis yung bata. Kaya ang ginagawa ko naman na kung ano yung inutos sa akin, ginagawa ko. Kung apat na beses o limang beses bihisan yung bata, yung damit, ganun din ginagawa ko. Tapos sabi niya, uwi ako ng five, nandito na ako, or six ng, ng gabi. Kasi nga, nag-opisina siya. Sabi ko, oko, opo. Hindi po yan pwede na magsabi ko, oo, opo talaga yan, opo. Di, kailangan, titingnan ko yung oras na, hala, darating na yung amo ko, bihisan ko uli yung bata. Wala akong ginagawa. <laughs> Nakabantay ng oras, nakabantay yung, yung, yung atensyon ko doon sa orasan, lalo na pag magpakain, yung oras, talagang nakaano talaga, naka, nakapokus talaga ako doon sa bata na inalagaan ko. Alam nyo ba, pag nag-alaga kayo ng bata at pinagkatiwala ng amo nyo, parang gold yun yung bata na alagaan nyo na hindi, na hindi yan pwedeng magasgasan, hindi yan pwede ma, mapilayan yung bata or maanom. Parang gold talaga siya mga idol. Pag nag-alaga ako ng bata, parang gold sa akin. Kasi nga, yung buhay ng bata na yan is buhay ko ang kapalit kung anong mangyayari doon. So, pag nag-alaga ako ng bata, talaga iniingatan ko yung mga bata, mga idol. Mahigpit ako kahit sa, lalo na pag luma, maglakad na yung, yung alaga ko, ingat na ingat ako doon na madapa o ma, mauntog.
Kunting bagay lang, may gasgas, ipapakita ko agad sa amo ko, amo ko, ito oh, malikot siya, na ano siya. Kasi mayroong ibang mga amo na pag nadapa yung anak nila, pag nagasgasan yung balat ng anak nila, pag nabukulan, binibintangan ang katulong, sabi sinasaktan. So sa akin talagang sobrang honest ako sa amo ko. Hanggat maaari ayaw kong may gasgas yung mga balat ng alaga ko, ayaw kong madapa. Eh minsan kasi hindi maiwasan yung bata malikot. Talagang tumatakbo yan sila, lalo na marunong maglakad. Ako, Diyos ko po. Kaya ako, pag pinalaga ako ng amo ko ng bata, naging yaya ako, para sa akin, yung bata is tinuturing ko parang gold yan siya na iniingatan kong hindi ko talaga ma, hindi talaga magasgasan kasi nga mahirap, mahirap, lalo pag hindi mo anak. Lalo pag sinasahuran ka lang at bantayan mo. Yung iba kasi mga nanay, ay, maniwala ka dyan, ganito. Hindi. Pag nag-alaga kayo ng bata, para siyang gold ang pagtrato nyo kasi buhay nila, pag naano yung buhay nila, buhay mo rin ang kapalit. Kasi yan ang ano, bahala na yung ibang trabaho. Pag mag-alaga ka ng bata, pupukusan mo talaga yung bata kaysa ibang trabaho mo. Kasi once maano yung bata, ikaw talaga ang mananagot. So yan ang mga papel ng mga yaya. Kaya ako dati, pag uh, nag-alaga ako ng bata, iniingatan ko talaga. Binabantayan ko talaga. Bahala na. Minsan yan, pag gabi ma- dumating yung amo ko, one A M, minsan nag- namamasyal sila twelve, twelve ng gabi or one A M kasi mga bata pa eh. Hindi ko iwanan yung alaga ko. Andyan talaga ako. Bahala na mapupuyat ako. Kaya yung trabaho ko noon, sobra pa ako sa nanay hanggang dumating ako sa abroad. Maaano ako sa mga bata. Parang sa akin, pag hindi ko makita yung mga alaga, oh, saan, saan yung mga alaga ko? Kasi nga, ibig sabihin, pag iniwan ng, uh, ng, ng nanay at tatay ng bata yan sa iyo, yung bata na yan, is ibig sabihin, malaki ang tiwala nila sa iyo. Kaya huwag mong sasayangin yan. Yan ang ma-share ko sa mga yaya na pag iniwan sa inyo yung mga alaga nyo, pinagkatiwala ng amo nyo, alagaan nyo sila ng mabuti, especially bantayan nyo sila na hindi sila mahuhulog, hindi sila mapipilayan, hindi sila mabukulan, hindi sila magasgasan hanggat maaari. Kasi hahanga talaga yung amo, ah, magaling talaga itong nanay ko. At sa pagkain, pakainin sila ng tama, tamang oras, bihisan ninyo, tsaka lalambingin niyo yung alaga niyo. Ganyan siya mga idol. May iba kasing yaya na sobrang mahal talaga mag-alaga ng mga mapagmahal sa mga bata. Meron din ibang yaya, maniwala ka dyan, ganito. Kasi may, hindi, kanya-kanyang ugali kasi yan mga idol. So yan ang ma-share ko sa inyo. Ako po ay naging yaya ng ilang dekada na po. Naging labandera. Ang trabaho ko po noon is naging yaya, tagaluto, ah, tagalaba, Naglilinis, nagpaplansa. Nagkakaros nga ako dati mga idol, alam niyo ba? At saka pinakamahirap na papel mga idol, yung mag-alaga ka ng bata. Mag-alaga ng bata. So yun lang may share ko sa inyo. Para ano lang ba, pa, palaktaw-laktaw lang para ma-share ko sa inyo yung panahon ng kabataan ko na paano ako mag-alaga ng bata. Sa murang edad ko, marunong ako mag-alaga ng bata. So yun lang mga idol, sinishare ko lang sa inyo. Marami pa kayong matutunan dito sa aking video. Paano ba si Chona mag-alaga ng mga bata. Nung panahon ako ay naging yaya. Hanggang ngayon yaya ako, pero mga alaga ko malalaki na. Pero nung dumating ako dito sa abroad, maliliit pa sila, sobrang likot. Pero nakatutok talaga ako, focus talaga ako dun sa kanila. Kasi nga, yung buhay ng mga alaga natin, kailangan natin ingatan. Kasi once pag may mangyari sa kanila, buhay din natin ang kapalit. So yan ang may share ko sa inyo. Mahalin natin ang ating mga alaga na parang anak din natin. Para siyang gold na ingatan natin para walang mangyayari din sa atin. Yun lang mga idol. Bye-bye! Thank you for watching. Huwag niyo kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel dahil dito is magkukwento ako sa inyo about sa aking life. About sa karanasan ko nung ako ay nagsimulang namasukan hanggang ngayon is katulong pa rin si Chona. Bye!